Doon malapit sa UST Gate. Dito sa España Boulevard lang. Ang luwag na, oh. Iba talagang Isko effect. Pati dito sa España Boulevard, nilinis na rin. Yung dating puno ng mga obstruction dito sa bangketa, malawak na. At patuloy pa rin yung ginagawang kalinisan. So, nandito tayo ngayon sa España. Papuntang Quiapo. Dito naman, Nicanor Reyes, FEU School. At magtutour tayo ngayon dito sa España Boulevard. Tama po yan kasi dito nagkaroon na rin ng flushing. Doon malapit sa UST Gate. Dito sa España Boulevard lang. Saka itong mga sidewalk, nilinis na rin yan dyan. Inalis yung mga vendors, yung mga obstruction. Yan. So tara, ikutin natin. Grabe din mo. Pati España. So nandito tayo sa footbridge. Tawid. Tingin muna tayo dito ha. Oh, tinan mo. Kita mo yung linis yan, no? Meron ng police tent. Saka yung sidewalk, malawak na. Pinag-flashing doon nagkaroon na malapit sa UST Gate. Sana itong mga Manila kiosk, itong free wifi. Sana ibabalik siya, no? Ano? Kasi parang nahinto na ito eh. Anong una nangyari ito, nasira mo na. Pinag-susulat din mo. Sana mabalik to. Ito, may ikuan pa yun, no? Tablet pa yun, no? So, free wifi yan. Marami magkinabang nito yung mga estudyante tsaka nearby residents. Ito yung sa Nicanor Reyes. O, di ba? Wala na mga obstruction dito, oh. Grabe, tinan mo kabayan, no? Ang luwag na, oh. <laughs> Ito mo, kailangan pang ayusin. Dito, mukhang hindi pa na-flashing dito sa area na to, eh. Pero ang ganda natin sa maluwag na. Ang dami ng mga kon dito, kape yan, no? Along España Boulevard.
Kakaliwa tayo. Yan, so ito kailangan itong waiting area pa oh. Yan, binaboy oh. Ito pa yung kailangan ayusin ni Yorme dito. Yan, so far malinis na at saka malawak na yung sidewalk. Dati puno ng mga parking to dito. Ang sikip ng daanan. Ang sabi niya kabayan, diba, ang ganda na oh. Grabe, malawak na. Dati halos hilera yung mga vendors dito. Masikip. So kaliwat kanan yung mga kon dito, kainan. Meron ng Jollibee Chowking sa kabila oh. Oh. So ito guys, intersection. España Corner Padre Noval. Ayan guys. Oh. Problema lang dito sa España eh yung baha. Kailan ba eh? Mga 2 weeks ago yata. Nagkaroon ng malakas na ulan dito. Swimming pool agad yung kalsada. So, sa kabila natin aakyat guys sa footbridge. Tapos daanan natin itong España Boulevard. Pakita ko muna sa itong sidewalk area dito sa may nilalakaran natin ngayon. Dami ng kainan dito oh. University Bell. Sarap na dumaan dito kami kapag mag-food trip ka ganitong oras. Itong pagdilig dito ng mga halaman. Kakatagalan kami, nakalbo na siya.
So guys, bagong University Tower, España. So konto, kapihan, may 7-Eleven na rin sa baba. Ayun, dami nawala ng mga halaman ha. Ito, ayusin na lang to dito. Yung mga basura. Siyempre, dapat malinis to kabayan kasi nasa University Belt tayo. Diba? Train sakayan papuntang SM North, SM Fairview. Ano, bagong flushing dito sa may footbridge. Oh, malinis to. Oh. Yung mga halaman dyan, oh. Diba? Ganda tingnan. Tara guys, ito na tayo aakyat sa footbridge. Oh, ang linis na rin, no. Bagong paligo. Guys, ito po yung UST. Bagong paligo, oh. Tingnan mo.
Ito guys, nagkaroon na ng flushing. Tignan mo. Nag-improve na rin yung kwan dito. Sakayan, may ramp para sa mga naka-wheelchair. And then ito po yung kanya, yung waiting area. Pero lagyan ng mga kwan lang ito, mga lights, no? Meron din kwan dito, ML Connect. Meron din sira din, hindi magagamit. Yung nga ba yun, no? Diba? Nalinis, no? Tignan mo, puti, no? Itong pader ng UST. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Puro kanya, nalikabok. Saka dito, minsan may amoy dito eh, kasi hindi maiwasan yung mga dumadaan dito gabi, may tumatambay. Oh, grabe, oh. Kita mo na yung totoong kulay. Ate, magdadaan ka dyan, itim. Meron pang isang footbridge dito eh. So, sirado. Rekta kasi sa kanto loob ng UST, oh. Ito may mga biyak-biyak pa dito, oh. Yan guys, oh. Yan, wala na masyadong mga latag. Ito kabayan, amoy panghi talaga dyan, oh. Dito kasi sa lugar na to, paghapon, maraming mga nagja-jogging dito. Kaya kung talaga dapat malinis yan. Sarap kayo mag-jogging dito. Paikot to, paikot sa UST. Ito yung tinatawag na quality, yung paglinis. Hindi lang basta binomba. May halo chemical, tubig. Eh, may resulta, oh. Quality. Hindi sayang yung kung nito kabayan, yung labor, resources. Diba? Kaysa naman spray mo lang ng tubig. Tapos bahala na. Ganda, oh. Tanggal din yung amoy ko dito, panghi.
Sarap kayo maglakad dito. Oh. UST. Ako ko na rin, more than tagal na rin itong UST. Ito yung Jollibee, Chowking. Ano ba yung Starbucks? Starbucks na rin pala dito. Oh. So yun kabayan, overall, España. Ito na yung karamihan request. Ang problema lang, honest talaga, yung baha. Yan, so kung din, over din natin dito kapag nagbagyo.